Gusto nyo bang makarating sa Korea? Tara na sa The House of Oppa. Samahan nyo ako. Magfo-food photography tayo for today's vlog. Alam nyo ba, dati suki nila ako dito. Ngayon, sila naman ang client ko. Sobrang sipag talaga ng kumparet kumare ko na yan. Kaya loading-loading ko yung mga yan. By the way, kasama nga pala natin si Maring Ida. Siya ang laging nag-a-assist sa atin pag may photoshoot. Ang kukunan nga pala natin ngayon ay mga flavored boneless fried chicken. Sobrang sarap ng mga pagkain dito, promise. Ito nga pala ang setup natin ngayon. Gray na background nga pala ang napili ko para mabilis lang ikat ang subject. Akalain nyo yun, kinakain ko lang noon. Ngayon, kinukunan ko na. Maraming maraming salamat kila paring Stephen at sa kanya commander sa tiwalang binigay nila sa akin. Ako rin kasi ang nagle-layout ng kanilang bagong menu. Mamaya sa hulihan ng ating vlog, ipapakita ko sa inyo ang finished product ng trabaho natin. Pero ngayon, gugutumin ko muna kayo. Naglagay nga pala ako ng ilaw sa bandang taas at likod ng subject ko para naman hindi maging flat ang dating ng subject natin. At the same time, naglagay din ako ng ilaw sa left side ko para meron tayong fill in sa mga dark spot area. Simple lang ang setup natin ngayon dahil kulang pa tayo sa mga kagamitan. Pero soon, magkakaroon din tayo ng mga yan dahil alam ko na susuportahan tayo ni Lord. Kasi mahal na mahal ko yung ginagawa ko. Sobra ako nag-enjoy sa mga food and product photography, lalo na sa portrait. By the way, balik na nga pala tayo sa mga events. Meron na kasi tayong Baby Toby at Mami Yamshi kaya hindi na tayo pwedeng mamili ng trabaho. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap itong flavored boneless fried chicken na ito. May sasabihin nga pala ako sa inyo. Sikreto lang natin to ha. Nung time na kinukunan ko ng picture yung mga food na yan, kulo ng kulo yung tiyan ko. Favorite na favorite talaga ng family namin yan mga ka-teammates. Dahil bukod sa sobrang sarap, ay pasok na pasok talaga sa inyong budget ang kanilang mga pagkain. Kita nyo naman ang serving mga ka-teammates. Kung ano yung nakikita nyo ngayon, yan ang isa-serve nila sa inyo. Marami na nga pala nagpa-franchise ng The House of Oppa dahil talaga naman pag nasubukan nyo ito, hindi ako mapapahiya. Patok na patok nga pala ito sa mga estudyante. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang opening ng The House of Oppa sa Metro Central Mall, Santa Cruz, Laguna. Grabe, dinagsa talaga ng mga tao. Naririnig ko pa, tuwan-tuwa pa yung iba. Buti na lang daw at meron ng The House of Oppa sa Metro Central Mall. Ang main branch nga pala nila ay nasa Barangay Calyos, Santa Cruz, Laguna. Pero meron din sila sa Tanauan, Batangas, Calamba, Laguna, at Pagsanghan, Laguna. O diba? Kaya tara na!
Ito mga ka-teammates, ang sarap ko ng tingnan nyo. Uy! Super!
Sulit na sulit talaga pagkasama mo ang buong barkada at mas the best pagkasama ang buong pamilya dahil nakatipid ka na ay busog na busog ka pa. Ang ganda naman ng kinukunan ko na ito. Nakaka-in love. Parang ang hirap kainin. Ito nga pala ang kanilang opakada. Meron silang 6 pieces, 8 pieces, at 12 pieces. At meron din silang sulit bundle na 28 pieces. Ang lalaki ng fried chicken nila, promise. At ito na nga ang pinaka-favorite kong flavor, ang salted egg. Grabe yan mga ka-teammates. Sobrang the best!
2 hours later.
Hey, thank you, thank you sa The House of Oppa.
Ito na nga pala ang ilan sa mga finished product ng ating photoshoot.
Ito nga pala ang kanilang menu. At ganito naman kasaya ang opening nila sa Metro Central Mall. Grabe, hindi lang madami. Padami pa ng padami. Muntik na nga akong matabunan dyan mga ka-teammates. Gusto ko sanang umorder ng favorite kong boneless fried chicken. Kaso baka buto ko naman ang magkalasog-lasog. Ang sarap sa pakiramdam na ang daming nakaka-appreciate ng trabaho ko. Ayun na oh, yung ating animated menu. O diba? Basang-basa. Malinaw na malinaw na ang presyo ay abot kaya. Uy, meron pa silang nakaprint sa Sintra board. Grabe na ito. Para sa akin yata to eh. Ayos, hindi na ako mahihirapan tumingala. O silipin naman natin ang mga ka-boneless natin. O, ayos pa ba ang mga buto-buto natin dyan? Ito nga pala ang masisipag na kumarit kumpare ko na owner at CEO ng The House of Oppa. Pati na rin ang laging trending na Victoria Kitchen. Grabe, lodi ko talaga tong dalawang to. Mega love shoutout kila paring Stephen at Maring Lira. Hands-on talaga sila sa kanilang business. Kaya maraming nagpa-franchise at nagtitiwala sa kanilang dalawa. Marami pa silang taong nabibigyan ng trabaho. Kaya kita nyo naman, lalo silang binebless ni Lord. Talagang nakaka-inspire. Hayaan nyo next time, i-interview natin sila. So paano? Tara na sa The House of Oppa.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.